Usap-usapan ngayon sa social media ang naging pahayag ni Vice Ganda sa It's Showtime kahapon na pinaniniwalaan ng ilang netizens na may pinatatamaan. Sa segment ng Laro-Laro Pick, pabirong sinabi ni Vice, "Kunyari lang idol nyo ako pero binabash nyo ako pag may mga eksena ako sa Facebook. Mga etchosera kayo dito, kunyari close-close tayo pero may mga post naman kayong tsaka tungkol sa akin."
Gamit-gamit mo lang ako. Uutuin niyo ako na kunyari idol niyo ako, tuwa-tuwa kayo sa akin, pero babati lang naman kayo. Kunyari lang idol niyo ako, pero binabash niyo din naman ako pag may mga eksena ako sa Facebook. Close, close tayo, pero may mga post naman kayong tsaka tungkol sa akin.
Habang tawa ng tawa si Vice, napaisip naman ng netizens kung sino ang pinatatamaan niya dito. Viral agad ang video clip sa X na umabot na sa mahigit five million views. Kasabay ng samot-saring reaksyon, may ilan na naniniwalang si Shuvee Entrata, dating P B B Celebrity Collab housemate at Kapuso actress ang tinutukoy ni Vice. Nag-ugat ang hinala dahil muling naungkat ng netizens ang old YouTube video ni Shuvee na deleted na ngayon, tungkol sa totropahin o jojowain. Pagdating sa litrato ni Vice ay makikitang diring-diri ang dalaga at napa-ew react pa.
Jojowain or totropahin habang kumakain.
Ew.
Hindi ko type. Ayoko na mga mestizo. Hindi ko type. Ew. Gago.
Matatandaang si Vice mismo ang kumumbinsi kay Annette Gozon na kunin si Shuvee para sa It's Showtime, kaya nabigyan ng malawak na exposure ang dalaga. At kabilang din siya sa cast ng M M F F twenty twenty-five movie ni Vice na Call Me Mother. Gayunpaman, iginiit ng mga taga-suporta ni Shuvee na walang issue sa pagitan nila at ni Vice. Hanggang ngayon, walang diretsahang pahayag si Vice kung sino nga ba ang tinutukoy niya. Pero patuloy na nagtatalo ang netizens sa totoong kahulugan ng kanyang mga biro. Ano sa palagay nyo, sumama nga kaya ang loob ni Vice sa tila pandidiring reaksyon ni Shuvee sa kanya sa lumang video nito? Share your comments below.